Magandang umaga po sa inyong lahat. Alexander Lexter Jules, nagbabalik para sa inyong update ngayong umaga. Mga kaibigan, hinantay ko to kagabi pero hindi ko talaga naantay kasi sobrang gabing-gabi na. Yes, kagabi nakita natin gaano ka-ready or kahanda ang fans ng ASAP natin to sa Italy. Kung makita nyo, sa airport pa lang ay sinundo na or inantay na ng mga kababayan natin ang Team ASAP Batch 1 and Batch 2. Nung alam nila na talagang pupunta sa Ambassador Loreto or Loretta itong si Donny, Belle, Maymay and Kim, talagang handa ang mga taga-subaybay nila na antayin sila doon. Kung hindi man basta-bastang nakakapasok itong si Bellemariano at saka si Donny Pangilinan sa hall, habang naglalakad sila sa street, okay pa, wala pang masyadong kaguluhan itong si Belle and Donny kasama si Miss Darla Soler. Nung pumasok sila sa hall mismo ay talagang ayun, nakita natin na medyo
Ayan si Maymay! May pagsunod pa ako! Aray ko! Diya! Ayan si Maymay! May pagsunod pa ako! Aray ko! Diya!
Sumisikip ang pinagdadaanan ng tatlo papasok sa main hall ng Ambassadors Loreto. Pero yes, ayan, at finally nakapasok naman ang dalawa or kasama si Miss Darla Soler sa DonBelle po. Nakapasok naman ng matiwasay na walang nasasaktan. O, diba? Ganun kahat ang DonBellians na nagantay kay Donny and Belle sa Ambassadors Loretta or Loreto, I'm not sure anymore. But then yes, ayun, at nagkaroon sila ng mga moments together, and after that, pa-picture with kids, with teenagers, and ayun, may ama pa nga na talagang suportado yung anak. At ayun, sinamahan ng anak para lang makapagpa-picture ito kay Donny and Belle. Pero yes mga kaibigan, ayun, kung dyan tayo sa medyo kalmado na pagtanggap kina Belle at Donny, punta tayo, grabe, sa napakagulo at napaka-chaotic. Bakit chaotic ang pagsalubong kay Maymay at saka kay Kimchiu? Habulan ang nangyari. Ah! O, di ba ganun? Maymay! Hala si Maymay! Ayun si Maymay! O, di ba? Gusto niyo ng pruweba? Narito po yan. Ayun! Hinahabol po si Maymay. Kawawa naman tagabantay kay Maymay, oh. Lakad takbo, lakad takbo. Ito si Maymay kasi dahil sa maikli ang katawan, ay maikli, maliit, I should rather say. Ba yan? Ayun, dahil maliit ang itong kasing height na halos nito si Maymay, itong Italiano na ito. At lakad takbo ang ginawa niya at may pahila pang nangyayari. Ang sabi ni Bea dito, hala kung mo naku Maymay, di uubra ang pagtakbo mo dyan kasi hinila na po si Maymayentrata ng kanyang kasama. O, diba? Naku, hindi lang yan mga kaibigan. Ang dami pang nangyari na talagang hindi mo inaasahan. Akala ko kalma-kalma lang ang mga taong ito. Pero nagulat tayo nang makita natin sila na talagang dinumog itong si Maymay. Eto ha, naglalakad pa lang yon. Naglalakad pa lang yon si Maymay at saka si Kimchiu. Check lang. Wala pang masyadong kaba. Ito oh, sabi ni Cherry, kakatawa naman kahit walang love team natagumpayan ni Maymay ang career niya. Kahit solo lang siya, kilala talaga siya kahit sa ibang bansa pa. Basta Pilipino na kilala na din siya dahil sa pagkakabugera niya. Inawat na si Maymay, sobrang kulit. Ha ha ha. Yun, inawat na daw si Maymay, sobrang kulit. Hayun, naghahabulan.
O diba? Ikaw na, Maymay. Kaya ayun, yung paghawak ng guard talaga, hindi daw binitawan si Mary Del Maymayentrata. Ah, grabe no? Sabi dito, oh, exploring the charming streets of Duomo Milan with Kim and Maymay. Ayun, naglalakad lang sila. Ayun, masarap ang kwentuhan, tawanan, dalawang gwardiya sa likod nung biglang naghahabulan sa kalye. O, diba? Ikaw na, Maymay and Kim. Hindi basta-basta yung nangyari po. Grabing ang daming crowd. Kung makita nyo sa pictures na isinare ni Kimchiu, sobrang, dahil ito si Kimchiu mahilig talaga sa mga photos and videos. Makita mo na dinumog talaga si Maymay at saka si Kim sa labas pa lang ng building. Ang halos hindi na makakilos si Maymay dahil sa kadaming nagpapapicture at ayun, si Kimchiu, she made through her way through at inaccommodate yung mga talagang taga-subaybay nila ni Maymay. Habang si Maymay ay na-stuck sa likod dahil maraming nagpapapicture, ayun, si Kimchiu nasa gitna na po ng crowd, si Maymay nasa dulo pa lang, hindi pa makapasok-pasok sa crowd na yaon. O di ba? O di ba? Ang sarap ng pagtanggap ng Milan kay Maymay at saka Kimchiu na talagang masayang masaya tayo. Ay, I can't wait, 2 days more to go and ASAP in Milan na po. O di ba? Sinong mag-aakalang ganun kalaki ang crowd na nag-aantay sa kanila sa Ambassador Loreto? O di ba? Maymay, Kim. O ito ah. Iba talaga hangin sa ibang bansa, legit. Pero kidding aside, nakakatuwa lang kasi talagang malaya sila kumilos. Ayan, walking peacefully, itong si Donny and Belle sa mga kalye ng Italy. Ala, ayun, hindi naman masyadong chaotic kumpara kay Maymay at saka kay Kimchiu na talagang, uy, masasabi mong hala. O, ayan, ito. Palabas na ng building itong si Donny and Belle Mariano. Okay lang, wala masyadong gulo. Ayan, nasa likod lang ang mga fans. At ilang bouncer ba ang meron sila? Dalawa din. Ayan, nasa na si Miss Darla Soler? Ayun, pasakay na.
Bye!
Bye-bye, bye-bye.
Bye, bye, Donny!
Bye, Donny. Bye, Belle. Ayun, may isa pa.
Ayan. Check. Peaceful. Let's see kung ano nangyari dito. Ayan, peaceful. Ayan, naglalakad sa kalye. Check. Walang masyadong kaguluhan. Peaceful. At hindi sila masyadong dinumog. Buti naman at safe ang dalawa na naglalakad sa kalye. I think galing sila sa, oh yeah, galing sila sa event. Pareho pa rin naman ang damit. At may mga pag-gift na po ang kababayan natin sa kanila. Ayan. Taking pictures. Peaceful. O, diba? Cute lang. Ah, ganun lang. Ganon, ganon. Ayan, ganyan lang. Walang gulo. Diba? Easy coming, easy going ang DonBelle habang nasa likod lang ang kanilang mga gwardiya. Kumpara kay Maymay at kay Kim na talagang hala, nako, grabe Maymay and Kim, no? Di mo inaasahan. Grabing hatak sa masa at sa, ayun, mga kababayan natin dyan sa Milan, Italy. O diba, ang saya-saya. We are so thankful na talagang inantay si Maymay at saka si Kim dyan sa Italy, sa ambassadors, para sa kanilang, ayun, para makapagbinta pa ng more tickets para sa mga nag-aantay. Kasi 2 araw pa lang at may tikim itong ABS-CBN na makasama ng mga fans nila itong si Donny, Belle, Maymay, and Kimchiu dyan sa Ambassadors Loreto. Sana ay nasyahan kayo sa mainit na pagtanggap ng Milan, Italy sa ating mga ASAP stars. Maymay and Kimchiu! Oh, ang galing, ang ganda, ang sarap sa pakiramdam na dinumog kayo dyan at masarap lang sa pakiramdam na hindi kayo nasaktan. O, diba? Ingat-ingatan niyo po si Maymay at saka si Kimchiu. Naku mga bisdak, huwag niyong hayaang magalusan ang ating mga paboritong idolo dyan sa Milan, Italy. Habang nag-e-enjoy sila sa kalye, Kalingaw Basta Duha. O, diba? Si Kimchiu at saka si Maymay, sabi daw ni Maymay, picturean ta ka. Sabi niya kay Kimchiu, sabi din ni Kimchiu, okay, ikaw naman, picturean din kita. Diba? Ang sexy-sexy ni Maymay. At hindi ko inaakalang sa kasiksihang ito ni Mary Jo Maymayentrata, naka-leggings na nga. Meron pang, ang tawag dyan guys, naka-leggings sa loob, naka-shorts. Itong si Maymayentrata, making sure na talagang doble-doble ang suot, diba? Napaka Hindi mo inaasahan. Yung iba dyan, pag ganyan ang suot, nakatibak na yan guys. Pero si Maymay, tatlo-tatlo ang suot. May underwear na, may pa tight leggings pa, leggings. Tapos meron pang ganong suot. Anong tawag sa ganong suot guys? Hindi ko alam. O, diba? So yeah, Donny as close in security ni Belle. Ayan, si Donny ay naalagaan si Belle sa Italy, Milan. Ala, grabe to oh. Si Kim and DonBelle talaga ang di pwede di kasama pag world tour. Uy, hindi ba? Di mo sinama si Maymay. Grabe ka naman. Medyo may sakit ng loob ito kay Maymay Entrata. Gayong ako, hindi ako maka-DonBelle. Pero ayan, dahil alam kong mahal ni Maymay itong si Belle at saka si Donny. Kaya sinasali ko sa vlog kasi alam ko mahal din ng dalawa itong si Maymay Entrata. Kaya wag naman ganong masyadong harsh kay Maymay Entrata. O diba, masaktan naman tayo doon. Gamit na gamit ni Donny ang height niya ha. Ewan ko lang kung hindi pa lahat makakasama sa picture na yan. O diba, ganun. Marami din palang crowd naman itong si Belle at saka si Donny sa loob ng building. Wow, thank you so much mga kababayan. DonBelle, see you all on Sunday. Maraming salamat po sa pagsuporta. Ay, itong katsin kay Maymay at saka kay Kimchiu sa labas pa lang ng building, dinumog na. How much more sa loob? Nakapasok kaya lahat yon at nakabili kaya lahat yon ng ticket ang ganon kalaking crowd na sumalubong kay Maymay at saka kay Kim, yung mga humabol kay Maymay sa kalye ng Italy, Duomo Italy. Ganon kaya kadami din ang mga tickets na nabili nung ganong kadaming humabol at nakigulo kay Maymay at Kimchiu dyan sa Ambassadors. Sana naman at nakabili sila kasi may papromong 3 plus 1 ang mga ticket sa mga panahong ito dyan sa Italy para mabigyan ng pagkakataon ang mga followers ng ASAP Natin To Performers na makasama ang kanilang mga idolo sa ASAP in Milan ngayong linggo na yan mga kaibigan. I can't wait! Panay ang practice ni Bella, panay ang practice ni AC, ni Darren, at saka ni Maymay habang inaantay ang dalawang araw para sa inyo mga kababayan. Narito po ang moment, Kim at Maymay mainit na tinanggap sa ating mga kapamilya sa Ambassadors Milan. Have a watch on these guys.
Thank you, Mom. I-video na lang kaya ako.
Naka-flat kaya yan si Maymay kasi mas matangkad pa siya kay Kim dito. Naku, ang saya nila. Ay, naku, napakalaki ng mga fans nito.
Picture pa!
Ayun, may mga kids pa.
Picture.
Isa pa. O, diba ang saya? Ayun, sigurado ako may mga videos na lalabas pa more later today dahil busy tayo sa ating trabaho dito sa paaralan. Sana ay makapagbigay tayo ng update. If not today, then sulitin natin mamayang hapon, mga kaibigan. Alexander Lexter Jules, yan po muna ang ating update. Magandang umaga po sa inyong lahat. I know you are so happy and you're so excited for them. Kaya tutok lang sa ating mga updates for Maymay, Kimchiu, Belle and Donny and the rest of the gang dyan sa Milano, Italy. Alexander Lexter Jules, magandang umaga, mga kaibigan.